Itong unprogrammed, lumobo ng katakot-takot. Alam natin yan. At noong 2021, nasa 176 billion. Noong 2022, naging 251. Pero kasama dyan yung COVID procurement ng vaccines. Kasama rin yan yung mga health workers incentives. Noong 2023, from 251, naging 807. Baka yung ating mga hinahanap na mga ghost project, ghost ab initio. Sa umpisa pa lamang, ghost na sila kasi nasa listahan ng unprogrammed na ang tanging nakasabi lamang, government infrastructure projects. Noong 2023, naging 807.16 billion. Walang listahan, walang nakakaalam. Ang magic nasa DBM po. 2024, naging 731.45.
Mr. Chair, can I ask Senator Imee from the start? Yung sabi mo, from COVID time, magkano?
Yes. Bago mag-COVID 2021, 176.
176.
Oh, tapos nung 2022, nandyan, oh, yung 2022 naging 251. Kasama na dyan yung mga bakuna, yung incentive sa mga health workers. Nung 2023, bakit naging 807?
Teka, teka muna, nagsagutan na kayong dalawa.
Yun.
One follow-up question is allowed.
Sorry, sorry. Yun lang, idadagdag ko na baka yung mga hinahanap nating ghost project, wala nga sa listahan ng Public Works, ang DBM naman ang dapat managot.
Yan nga, Mr.
Back to Senator De La Rosa, and you have 2 seconds.
2 seconds. Mr. Chair, yun lang sa akin na magkakaroon na naman tayo ng budget deliberation. I hope and pray na mabantayan natin itong unprogrammed dahil dito pala sa unprogrammed, dito pala ay ghost project na ito. Sa GAA pa lang, ghost project na. How much more pagdating sa implementation? So, yun lang sa akin, Mr.
Thank you.
Chair.
Senator Villanueva.
Thank you.